Oh, eto na nga mga mamshi, sa mga hindi alam ang sukat ng daliri nila ha, ang dami dyan nagko-comment. Paano kuhanin yung sukat ng daliri, mamshi, hindi ko alam. Eto na, tuturuan ko kayo. Dalawang step ang ituturo ko sa inyo ha. Pag may medida kayo, ayan yung inches. Dito tayo sa kabila, sa C M tayo. Kung saan daliri yung kukuhanan nyo ng, ang, ng sukat, yun yung susukatin nyo. Siyempre, gusto nyo, halimbawa dito, iikot mo lang yan, mamshi ha, iikot mo lang. Insakto lang, mamshi, ayan. Kung saan tatapat yung dulo nito, ayan, seven, o seven ha. Sa seven na C M, seven centimeters ako, size nine ako sa ring size. Ito yung size nine na ring. Ayan siya, okay? Ito siya sa akin. Okay, gets ba? C M po tayo sa C M kapag sa medida. Okay, yan. Ganon ha, iikot. Tapos, ito. Ayan, screenshot nyo na. Next naman tayo sa pangalawa. Kung wala kang medida, mamshi, at meron kang ano, meron kang ruler, ayan yung ruler ha. Kuha ka lang ng papel. Kahit anong papel, kahit anong klaseng papel, okay? Ganun pa din. Iikot mo pa din siya. Iikot mo. Kunin mo lang yung size ng iyong daliri, okay? Ayan. Pag naikot mo na siya, mamshi, kita nyo, ayan yung dulo. Ayan, kuha kang ballpen. Ready na dapat ballpen ha. Ayan, yung dulo, ganungan mo lang. Ayan, okay, may tanda. Nakita nyo? Yung pinakadulo. Ayan, tinandaan ko na ha. Tapos, yung tanda na yon, ibababa mo dito sa ruler. Okay? Sa ruler, itatapat mo dito sa zero ha. C M tayo, C M. Ayan, sa C M. Ayan. Okay, ayun. Okay, seven. And, ah, seven din ako, seven. Mas maliit yata sukat dito. Mas maliit, okay? Ulitin ko nga dito sa akin. Oh, parehas nga. Ah, parehas talaga siya, oh. Parehas siya dito. Parehas pala. Pero ba't parang dito iba? Okay, ayun. So, C, C, seven pa din. Oh, seven and a half nga, tama. Kasi six to. Okay, seven and a half pa din ako, seven. seven and a half ako, pero sa seven ako. Sa seven ako. Okay? Ayan, sa seven ako. nine, nine na yung kamay ko. Ayan, pwede mo i-check out ha. Pwede mo i-check out kung ano yung gusto mo. Sing-sing. Pili ka na lang dyan. So, alam nyo na yung ring size nyo. Ayan. Ayan na ha mga mamshi. Naguluhan ba kayo o nalinawan kayo? Okay? Okay, sana nakatulong. Bye-bye.